So what up guys, welcome sa aking YouTube channel. So for today's video guys is, for tonight video guys, kano pidan kaday? Kano pidan? So guys, bukas pala guys is anniversary ng church namin dito sa Katipunan. Yan guys, oh. Ayan. So pumunta tayo doon ngayon guys sa area kung saan nag-prepare yung mga kusinero natin, yung mga nagluluto guys. So, samahan nyo ko guys, punta tayo dito. Shout out! So yung mga nagpe-prepare ng mga lulutuin guys. Ito pala yung kuya ko, si John Ray. Tapos ayan pa. Guys. Kasi bayog guys.
Guys.
Bayog.
Ay, apo na ipaduli ito imong kamera.
Ay, dili, oy.
Guys.
Ayan po si Aklin. Ran, sunod-sunod man dad. <laughs> So ayan guys, oh. Litson tayo guys, bukas guys. Litson. So ito po yung ano, yung dinner natin guys, ulam. Ayan guys, oh. Ayan. Tubig, gamitin yung mga tubig. So, yun guys, medyo marami-rami yung handa natin ngayon guys. Yan. Kaya Jericho! Tago man! Tol. Adlok ta na guys, kaya naggunit og sundang. Ay! So ayan guys. Busy po yung mga kasama natin dito guys. Busy kayo sila. Ayan. Punta tayo dito sa ano guys, sa mga nag-practice ng kanta para bukas.
Sayaw, sayaw! Ikaw, O Ginoo.
Saya sa akong paligid na karon tayo sa kadahuman. Saya sa kagawasan. Saya sa akong tribo, alang kanimo. Sa tribo mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanang mo pinili. Dalagon ka, O Diyos. Sa tribong mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanan mo pinili. Dalagon ka, O Diyos, simbahon ka, Jesus. Sa tribong magadaig, sa tribong mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanan mo pinili.